Samantalang ang pobreng si Juan de la Cruz na nahuling nangupit ng sardinas o ng diaper o kaya yung nagkakarakrus sa daan.
EL Cabalen Vlogs by Sunny Santos.
Halina't ating saksihan ang buhay dito sa probinsya.
Hello.
Lubog sa baha. Ang kanyang anak na si Boy, sa kanyang musmos na pag-iisip, hiling ding mawala na sana ang baha. Bakit gusto mong mawala yung baha?
Bukid. Hindi na po kami nakikinabang sa bukid.
Ng ilang senador at congressmen sa pamamagitan ng insertions sa national budget upang tumanggap ng suhol at kickback. Subalit, mahigit na pong isang daang araw ang lumipas ay wala pang sinumang nakakasuhan o napapatawan ng kaukulang parusa.
Kapansin-pansin, upang mapanagot ang mga nagnakaw sa kaban bayan. Bukod sa pag-iimbestiga ng Blue Ribbon Committee sa Senado, ng Ombudsman at ng bagong tatag na Independent Commission on In- Infrastructure o I C I, wala isa man sa mga natukoy na malalaking personalidad na sangkot sa katiwalian ang napatawan ng parusa. Samantalang ang pobreng si Juan de la Cruz na nahuling nangupit ng sardinas o ng diaper o kaya yung nagkakarakrus sa daan si Paul, depende kung kanino nila ito ipatutupad. Si dating Congressman Zaldy Co na matalik na kaalyado ng dating House Speaker at ng kasalukuyang gobyerno ay hindi magawang pabalikin ng Pilipinas upang harapin ang mga akusasyon laban sa kanya. At ngayon na lamang sila gigil na gigil na pauwiin siya matapos na siya ay magsalita laban sa pamahalaan.
Kaya nasaan ang tunay na paghahangad para sa accountability? Hindi ba mahalaga sa gobyerno ang tunay na pagpapanagot sa mga may sala? Kapansin-pansin ang mga alibay noon ng Court o I C C kung saan hindi kasapi ang Pilipinas, ang dating Pangulo na hindi muna dumaan sa paglilitis sa Korte ng Pilipinas.
Babo, gano. Takar din kita eh.
Seryoso na naman ka.
Oh, kudeta ka doon. Kudeta na yun eh.
Wow, wow. Dapat na luban pa eh.
Ipatupad ang buong puwersa ng batas.
Ayun o, Jollibee. Pakita mo yung Jollibee. Ayun.
Iniisip tuloy ng marami, may pinoprotektahan serbisyong para sa kaalyado lamang.
Oh, sumigaw ka nga ng hustisya. For justice na.
Ang sabi nga, Pilipino, mabuhay ang Iglesia ni Cristo. Maraming salamat.
Diba kasi dapat po yung Commission on Audit, sila na nga yung magsasabi sa atin kung tama. Pero ngayon, it appears kahit sila po may involvement din doon sa mga flood control issues. And then ito po, isingit ko na lang din, since na-discuss na natin eh, yung Independent Constitutional Commissions. Ano ba yung isang Independent Constitutional Commission na dapat protector siya ng taong bayan? Ano, ano yan? Ombudsman, di ba? Yung best friend ni Senator Marcoleta. Tahimik lang, hindi tayo magpipetition ng ganito. Edi parang okay lang sa atin yon.
Ayan na siya, oh.
Oh. So, again, ulitin ko po, because of what the Iglesia ni Cristo Church is doing now, and all other non-Iglesia members na nandito ngayon, ako po, hindi po ako Iglesia, but I am a person who advocates for truth, transparency, and accountability.
Ayan po mga kabalen, oh. Si El Cabalen pumipila para sa McDo. <laughs> Pinaghirapan ko po yung pila niya, no. Talagang pinaghirapan ko ito mga kabalen, oh. Opo. Ayan siya, malapit na ako. Nasa mga... Ayan, ayan. Malapit na sa katotohanan to, ayan na.
Kaya po, huwag niyo na akong palakpakan.
Ayan, ayan.
Uy, pinapatayan na ata ako ilaw ah. De, joke lang, joke lang. So again, ulitin ko po, very good po tayong lahat dito. Ilan na po ba yung count natin ngayon? Isang milyon na ba tayo?
Ayan, malapit na.
Wala pa.
Mga pintuan na.
May mananagot! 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 Maraming salamat mga kapatid. Pagpalain sana tayo ng mahal na Diyos.
Mga kapatid, pasalamatan natin Attorney Rohela Hustisya! Hustisya!
Bahang-baha na hanggang bubong!
Walang ganon! Walang nakukulong!
Investigasyon! Drama-drama!
Hindi kami maka! Hindi kami maka!
I N C for transparency!
I N C for accountability! I N C for justice kami! Justice! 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 Simple lang! Ayaw natin sa mga mambabatas na namipilipit ng batas!
Yes!
Maliwanag ang turo sa atin, hindi makaiiral ang katwiran pag pinabaluktot ang katarungan. Isigaw natin, do not bend the law! Do not bend the law! Do not bend the law! Hindi tayo sasama sa katiwalian! Ang ating ilalantad ang kadiliman! Itong isigaw natin, ilantad! Huwag itago! Ilantad! Huwag itago!
At hindi tayo titigil na iparinig ang ating tinig. Tatlong araw yan!
Kaya pa ba? Kaya pa ba? Kaya pa ba?